Lahat. Bagyong Aghon, nagdala ng malakas na ulan sa ilang bahagi ng bansa. Binaha ang ilang lugar, gaya na lang sa Lucena. Halos bubong na lang ang kita sa mga nalubog na bahay. Ang mga kalsada nagmistulang ilog. May mga nagbagsakan ding puno, ang ilang sasakyan nayupi matapos madaganan. Ang iba pang update kaugnay ng bagyo, ihahatid namin maya-maya lang. Magandang umaga ngayong May 27, kasama ang buong pwersa ng News 5.
Narito na ang mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
Bagyong Aghon, lalo pang lumakas habang binabaybay ang silangan ng Aurora. Isa napaulat ng nasawi matapos mabagsakan ng puno.
Sa gitna ng ulan, hilera ng mga bahay sa Maynila nasunog.
Ilang bahay sa Northern Samar winasak ng buhawi.
Mga vape na hinaluan ng marijuana kumakalat raw sa merkado. Pati mga lollipop nilalagyan daw ng magic mushroom.
AlasPilipinas undefeated pa rin matapos silang pasuhin ng Chinese Taipei sa AVC Challenge Cup.
At bagong airline sa Amerika, first class travel experience ang alok sa mga aso.
Ulan at baha ang dala ng bagyong Aghon sa mga lalawigan matapos manalasa nitong weekend. Nagbagsakan ang ilang puno at lubog sa baha ang ilang kalsada. Live mula sa Ragay, Camarines Sur, nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid. Rainiel, kamusta na ang panahon dyan ngayon?
Ruth, sa nakalipas nga na magdamag ay ramdam pa rin yung panakanakang pag-ulan sa malaking bahagi ng northwestern Camarines Sur. Dala pa rin yan ng Bagyong Aghon dahil nakapailalim pa rin ito sa signal number 1. Kaninang pasado alas 7 ng umaga ay tumigil na nga yung ulan, pero ngayon ay tila umaambon na naman, no? Nagsisimula na naman yung pag-ambon. At bukod nga dito sa Camarines Sur ay nakaapekto rin o malaki rin yung epekto nitong Bagyong Aghon sa malaking bahagi ng Southern Luzon.
Nagmistulang ilog ang bahagi ng Maharlika Highway sa Tiaong Quezon kasunod ng malakas na ulang dala ng bagyong Aghon. Ang ilang motorsiklong naglakas loob lumusong, tumirik. Nag-aalangan na ring tumuloy ang ilang kotse. Kaya ang resulta, aabot sa halos 2 kilometro ang tukod ng traffic. Stranded tuloy ang ilang commuter na inabutan ng baha. Bukod sa baha, nag-iwan din ng pinsala ang bagyo. Ang mga tolda sa tapat ng Lucena City Hall bumagsak dahil sa sobrang lakas ng hangin. Nabagsakan ng isang multicab at motorsiklo. Mabuti na lang at walang nakasakay nang mangyari ang insidente. Sa Sariaya naman halos padapain ng malakas na hangin ang sagingan na ito. Kitang-kita ang pinsala sa mga puno na nagtumbahan. Sa bayan ng Candelaria, muntik nang mawasak ang tindahang ito na mabagsakan ng sanga ng puno. Mabuti na lang at walang nasaktan. Kanya-kanyang likas ang ilang residente ng abutan ng News 5 sa nasabing bayan. Di na raw sila nagdalawang isip umalis nang lumakas na ang ulan.
Napakahirap po at gawa ng kagaya po ngayon, paabutin na kami ng hapon na problema namin gatong tulugan.
Kasi po pag malakas ang ulan po talaga na baha, pasok po sa loob ng bahay hanggang dibdib.
Sa datos ng Office of Civil Defense sa Calabarzon, higit 200 pamilya ang inilikas o katumbas ng higit 1,000 individual dahil sa baha. Karamihan sa mga bakwit mula sa mga bayan ng Alabat, Atimonan, Candelaria at Jomalig. Gayon din sa Lucena City, Patnanungan at Polillo. Nag-iwan din ng pinsala ang bagyo sa Taytay, Rizal. Bumagsak ang punong akasya na ito sa harap ng Minor Basilica and Parish of St. John the Baptist. Nabagsakan ang dalawang nakaparadang sasakyan. Nagmistulang pinitpit na lata ang mga ito dahil sa bigat ng puno. Makasaysayan kung ituring ng mga residente ang bumagsak na puno na ayon sa kanila, higit isang siglo na ang tanda. Bumuhos din ang malakas na ulan sa mga bayan ng Camalig at Guinobatan sa Albay. Ang ilang residente sa Guinobatan nangangamba dahil mabilis tumaas ang tubig sa ilog. Napakababa pa naman ng tulay na nagkukonekta palabas sa poblasyon. Abot langit ang dasal ng mga residente na malusaw na ang bagyo at tumigil na ang buhos ng ulan.
Nangangamba po kami kasi yung sa Mayon po, yung galing sa Mayon na tubig, dito po binabagsak yung ano. Kaya napakadelikado po dito sa amin.
Nahihirapan po yung mga tricycle pag umano po yung tubig dito, mataas sa rough road po yung dadaanan, nasisira yung daanan po.
Sabi ng lokal na pamahalaan ng Guinobatan simula 2022, 5 beses nang nasira ang tulay. Target nila na sa susunod na taon, magawa na ang bagong tulay sa lugar.
Itataas lang siya, level sa dike. Kasi every time napuputol yan. Oo. Kasi yun nga eh, dinadaanan nila is mismong gully. So, kumbaga yung ginawa ng LGU is only temporary para mapadali ang pagtawid nila.
Sa Sorsogon, umabot sa nasa 4,000 ang na-stranded sa Matnog Port dahil sa mga naantalang biyahe. Pahirapan pa rin ang buhay para sa ilang pasahero na nagbabaka sakaling makatawid na ng Visayas at Mindanao. Ang ilan nagpalipas na ng magdamag sa kanilang mga sasakyan.
Grabe po yung pawis ng baby ko. Eh, no choice kasi puyat din kami sa biyahe, kaya itutulong <laughs> namin talaga.
Nagbaon kami pero siyempre hindi naman enough yung dala namin pagkain.
Ayon sa Matnog LGU, posibleng magbalik normal na ang mga biyahe ngayong araw. Ruth, kahit pabugso-bugso nga yung ulan dito sa Camarines Sur, yung ilan sa ating mga kapatid na negosyante o yung mga nagtitinda ng prutas at gulay gaya na lamang nung nasa aking likuran, ay nakikibaka na o sinusugal na yung araw na ito para sila'y kumita dahil magtatatlong araw na raw na palyado nga yung kanilang benta. So kung magtutuloy-tuloy pa to ay wala na raw silang kikitain at wala na silang panggastos sa araw-araw. At ngayon nga dito sa munisipalidad ng Ragay ay kahit bumabagyo ay pinipilit nilang ituloy dahil sa susunod na araw ay kanila ng town fiesta. So umaasa sila na sa buong maghapon ay gumanda na yung lagay ng panahon. Ruth.
Maraming salamat, Rainiel Pawid.
Testigo ang mga netizen sa pinsala at perwisyong dulot ng bagyong Aghon sa kani-kanilang probinsya nitong weekend. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Halos bubong na lang ang matira sa ilang bahay sa Barangay Cota, Lucena City, matapos malubog sa baha ang lugar dulot ng bagyong Aghon. Pati ang ilang puno natumba dahil sa baha at malakas na hangin. Sa Barangay Mayaw Crossing, nalubog din sa baha ang mga kotse. Abot hanggang dibdib naman ng tubig sa Barangay Market View. Kinailangan pang maglagay ng lubid ang mga residente sa pagitan ng mga bahay para makatawid sa baha. Karamihan sa kanila, umakyat pa ng bubong ng bahay habang naghihintay ng rescue team. Nagdeklara na ng state of calamity ang Lucena City dahil sa matinding baha. Kasalukuyang nananatili sa Quezon Convention Center ang mga evacuees mula sa ilang barangay na apektado ng baha. Ganyan din ang sitwasyon sa Barangay Luwal Barrio sa Mauban, Quezon. Halos umabot din sa bubong ng mga bahay ang tubig. Sa video na ito, makikita ang malakas na buhos ng ulan na may kasamang malakas na hangin sa San Antonio, Quezon. Dahil dyan, nagtumbahan ng ilang puno. Halos tangayin na rin daw ang bubong sa lakas ng hangin sa lugar. Sa Tiaong, Quezon naman, bumagsak ang isang fire tree na 3 dekada na ang tanda. Sa pananalasa ng bagyong Aghon, naranasan din daw sa lugar ang sobrang lakas ng ulan at hangin. Nakuha na naman ng video ang halos pag-apaw ng tubig sa Maapon River sa Sampaloc, Quezon. Inilikas ang mga residenteng nakatira malapit sa ilog. Hindi pa madaanan ngayon ang Lucban Sampaloc Road dahil sa gumuhong lupa at mga natumbang puno. Humingi na raw ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Sampaloc sa Department of Public Works and Highways para alisin ang mga nakaharang sa daan.
Sinuong na ng mga sasakyang ito ang baha sa Sariaya, Quezon. Sa ilang lugar, kitang-kita ang pinsala ng bagyo. Sa San Juan District Hospital sa Batangas, kinailangan lumikas sa mga pasyente matapos pasukin ng baha ang ospital. Umapaw kasi ang ilog malapit sa lugar. Pansamantala silang inilipat sa mga makeshift na ward sa isang multipurpose gym. Hanggang gutter naman ang taas ng tubig sa Baler Aurora, dulot ng malakas na ulan. Dahil dyan, dahan-dahan ang takbo ng mga sasakyan.
Bawal na po tayong maligo ngayon sa ating beach. Tayo
Pinagbawalan din ang paglangoy sa dagat at anumang tourist activity sa lugar. Nakataas ngayon ang signal number 2 sa Aurora. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Napanatili ng bagyong Aghon ang lakas nito habang patuloy na binabaybay ang Philippine Sea. Huling namataan ng bagyo sa karagatan malapit sa Casiguran, Aurora. Napanatili nito ang lakas ng hangin na aabot sa 140 kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong aabot sa 170 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pahilagang silangan sa bilis na 10 kilometro kada oras. Dahil dyan, signal number 2 pa rin sa timog silangan ng Isabela, hilagang bahagi ng Aurora at sa Polillo Islands. Signal number 1 naman sa hilagang silangan at katimugan ng Isabela, silangan ng Quirino at Nueva Vizcaya, pati sa natitirang bahagi ng Aurora. Signal number 1 din sa silangan ng Nueva Ecija at Bulacan, Rizal, hilagang silangan ng Laguna, pati na sa hilaga at gitnang bahagi ng Quezon at kanluran ng Camarines Norte kasama ang Calaguas Island. Ayon sa PAGASA, posibleng lumabas ng bansa ang bagyo sa Miyerkules ng hapon o gabi. Pero posible pa rin itong mas lumakas habang nasa dagat. Lalo't hindi ito humina kahit ilang beses na naglandfall.
Maaga kasi ito nag-recurve. So, maaga din siyang nag-emerge sa sea ng Quezon banda. Although nagla-landfall din kasi siya, medyo maninipis din kasi mas konti yung land interaction niya.
Kanselado na ang klase sa ilang bahagi ng Luzon dahil pa rin sa bagyo. Ngayong Lunes, wala nang pasok sa lahat ng antas sa mga probinsya ng Aurora, Quezon, Batangas at Laguna. Sakop niyan ang pampubliko at pribadong mga paaralan. Ganyan din sa Carmona City sa Cavite, pati na sa Las Piñas at Malabon. Di na rin pinapapasok ang mga estudyante mula kinder hanggang grade 12 sa Taguig. Sa Valenzuela naman, papayagan na rin mag-online class muna ang mga nasa kolehiyo.
Hindi pa pinalilikas sa mga residente ng Marikina sa kabila ng mga pag-ulan itong weekend. Di naman maiwasang mangamba ng ilang residente na nakatira malapit sa ilog. Live mula sa Marikina, nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Dave, kumusta ba ang level ng tubig sa Marikina River?
Jess, kahit umulan, nanatiling normal ang level ng tubig dito sa Marikina River, pero hindi pa rin daw dapat magpakampante ang mga residente dahil maaari pa rin itong tumaas sakaling bumuhos ulit ang malakas na ulan. Ayon sa Marikina Rescue, umabot sa 12.2 meters ang level ng tubig bandang alas 6 ng umaga kanina. Pinakamataas nitong linggo na umangat sa 12.5 meters bandang alas 9. Malayo ito sa 15 meters na hudyat para maghandang lumikas ang mga residente sa ilalim ng first alarm. Sabi ng mga otoridad, inaasahang bababa pa yan dahil humina na rin ang pag-ulan. Pero hindi man pumalo sa 15 metro ang level ng ilog, nangangamba pa rin ang ilang residente. Si Sheryl, hindi makalimutan ang bahang umabot sa bubong ng bahay niya. Kaya kahit kaunting ulan lang ay sinisiguro niyang nakahanda na ang ilang mga gamit nilang mag-anak sakaling kailanganing lumikas. Ang isa pang residenteng si Gina, panay ang monitor sa water level sa social media. Mas maigi pa rin daw itong gawin kahit na tumigil na ang ulan sa syudad ngayong umaga. Narito ang pahayag ng ilang mga residenteng nakausap natin sa Barangay Malanday.
Malimit namin piniprepare mga damit, pagkain, tubig, mga gamot.
Sana hindi na lumaki yung ilog kahit umulan man.
Jess, paalala naman ng Marikina Rescue kung sakaling umulan ulit ng malakas at tumaas ang tubig sa ilog, kusa nang lumikas, handa naman daw ang lokal na pamahalaan ng Marikina na magbantay sa kanilang maiiwang gamit sa bahay. Jess.
Nagulat mula sa Marikina, maraming salamat, Dave Abuel.
Binaha naman ang ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa bagyo. Sa lakas ng hagupit ng hangin, bumagsak pa ang isang puno sa Pasay. Nagbabalik si Dave Abuel.
Nagkalat ang mga sanga ng puno na ito sa Gil Puyat Avenue Extension sa Pasay. Yan ay matapos maputol sa gitna ang puno at bumagsak sa kalsada bandang alas 8 kagabi. Laking pasalamat ng e-trike driver na si Elmer na di sila nabagsakan ng mga sanga ng puno. Sa ilalim pa naman nito sila kadalasang pumaparada. Pero dahil baha sa tapat nito, pumesto muna sila sa iba kagabi.
Kaya di, naurong kami dito. Tama-tama rin, pag urong din, bumagsak.
Hinala ng barangay, bumigay ang puno dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan at hagupit ng hangin dala ng bagyong Aghon. Sabi rin ng guard ng isang establishmento, may katandaan na rin ang puno.
Dati pa yan, ganyan na yung forma niyan. Pero hindi naman namin akalain kasi matibay naman yung puno na yan. Yun pala, marupok na sa loob.
Wala namang napaulat na nasugatan sa insidente. Inabot ng 3 oras bago tuluyang naalis sa kalsada ang mga sanga ng puno. Isa lang yan sa mga problema ng Metropolitan Manila Development Authority sa gitna ng bagyo. May mga lugar din kasing binahana dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Sa ilang bahagi ng Metro Manila, bumara ang basura sa kanal. Agad-agad naman itong nilinis ng MMDA para maayos na makadaloy ang tubig ulan para maiwasan ang pagbaha.
Puspusan naman ang naging paghahanda ng bawat barangay sa Quezon City sa gitna ng matinding buhos ng ulan nitong linggo. Sa Barangay Roxas, binabantayan sa CCTV ang lagay ng mga ilog. May marka na silang inilagay at kung abutin ito, hudyat na ito ng paglikas ng mga residente. May tatlong bangka rin silang nakaposisyon sakaling may humingi ng saklolo kapag binaha.
Aware na sila na kailangan nilang umalis bago pa tumaas kasi paulit-ulit naman yan. Kapag may parating na bagyo, umiikot na kagad ang aming mga tao sa barangay at pinaalalahanan na sila na ihanda ang kanilang mga sarili sa evacuate pagka tumaas ang tubig.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Higit 7,000 pasahero ang stranded sa mga pantalan dahil sa ulang dala ng bagyong Aghon. Sa datos ng Philippine Ports Authority o PPA, pinakamaraming naabalang pasahero sa Batangas na higit 2,100. Nagreklamo naman ang ilang pasahero dahil pinasakay sila ng barko pero pinababa rin dahil sa bagyo. Paliwanag ng PPA, may mga patakaran silang sinusunod para masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Namahagi naman ng pagkain ang Port Management Offices ng PPA sa mga probinsya para sa mga pasahero.
Sa kabila ng walang tigil na ulan nitong weekend, bumaba pa rin ang level ng tubig sa Angat Dam. Mula 178.89 meters nitong Sabado, bumaba sa 178.80 meters kahapon ang water level sa Angat. Mas mababa ito sa 180 meters na minimum operating level ng dam. Kailangan daw ng 1,100 millimeters ng ulan para bumalik sa normal high water level nito na 210 meters. Nauna nang nagbawas ng water pressure ang Maynilad at Manila Water sa Metro Manila at ilang kalapit na probinsya para tipirin ang tubig sa Angat.
Susunod, sa kabila ng maulan na panahon, hilera ng mga bahay sa Maynila nasunog.
Ilang bahay winasak ng buhawi sa Northern Samar.
At PDEA nagbabala laban sa mga kumakalat na vape na hinaluan ng marijuana. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga.
Walang patid ang ulan itong weekend pero hindi pa rin ito napigilan ang sunog na lumamon sa ilang bahay sa Malate sa Maynila. Ang isang lolang na trap, kinailangan pang sagipin. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nabulabog ng nagangalit na apoy at makapal na usok ang mga residente sa may kahabaan ng Leon Guinto Street, Malate, Maynila, pasado alas 12 ng hating gabi. Kabilang sa mga nasunugan ng isang sentenarya na lola. Dahil mahina na at hindi na makatayo, ilang kapitbahay niya ang nagmalasakit at mabilis na inilikas sa matanda palabas ng kanilang bahay.
Hinata ko yung katre, hindi makasi sa pintuan. Buti dito pamangkin ko na tinulungan namin ang dalawa.
Hindi na nagpaunlak ang pamilya ni Lola, pero kinumpirma nilang maayos naman ang kondisyon ng matanda. Hindi naman matukoy pa ang pinagmulan ng sunog. Pero ayon sa ilang residente, nakarinig daw sila ng pagsabog galing sa isang lumang bahay bago sumiklab ang apoy.
May narinig po akong parang putok ng fireworks. Una, ang lakas po talaga. Wala pa siyang konti pa lang yung sunog. Nung pangalawang beses na po narinig ko, ang lakas na po. Dalawang putok po. Parang tunog siya ng LPG, yung putok po niya. Yun po, nagsimula na po yung apoy doon sa dito pa banda.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, 5 bahay ang natupok ng apoy. Nadamay din ng isang katabing kapilya.
Yung bahay na ano, yung tinutukoy nila na origin, eh, isang lumang bahay na puro kahoy din. Nasa gitna. Oo. So napalibutan siya. Eh, nagkataon lang talaga na puro kahoy yung mga katabi niya kaya mabilis na kumalat.
Sa kabuuan, aabot sa 10 pamilya o 30 individual ang apektado ng sunog. Walang naiulat na nasawi, pero dalawa ang sugatan, kabilang ang isang bumbero at fire volunteer. Aabot naman sa kalahating milyong piso ang kabuuang halaga ng napinsalang mga ari-arian. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Sa ibang balita, inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga lokal na pamahalaan na tulungan agad ang mga nasalanta ng Bagyong Aghon. Sa post niya sa dating Twitter na ngayon ay X, sinabi ni Pangulong Marcos na namahagi na ng 1.2 million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang pamahalaan sa mga apektado ng Bagyong Aghon. Nakahanda na rin daw ang mahigit 3 bilyong pisong standby funds at prepositioned goods para sa mga biktima ng bagyo. Pinaalahanan din ng Pangulo ang mga residente sa mga apektadong lugar na mag-ingat at laging isaalang-alang ang kaligtasan.
Sinimulan na ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang pag-aayos sa mga pasilidad nilang sinalanta ng bagyong Aghon. Iniinspeksyon na raw nila ang pinsala ng bagyo sa kanilang mga transmission line. Samantala, handa naman daw ang Meralco na tumugon sakaling mawalan ng kuryente at iba pang emergency dahil sa bagyong Aghon. Pinayuhan din nila ang publiko na huwag kalimutang i-charge ang mga gadget na ginagamit sa komunikasyon.
Nanalasa ang isang buhawi sa Lavezares, Northern Samar nitong Sabado. Aabot sa 14 na bahay ang winasak ng buhawi. Wala namang nasugatan sa lugar. Ayon sa mga lokal na otoridad, nasa 14 na pamilya o katumbas ng higit 50 residente ang apektado. Pansamantala silang nanatili sa barangay hall habang ang ilan ay nakituloy muna sa bahay ng kanilang kamag-anak.
Susunod, AlasPilipinas pasok na sa semifinals matapos lampasuhin ang mga kalaban sa Pool A ng AVC Challenge Cup.
Around the decade, when you look at them, the kind of connection that they have built. But I guess, with
Barangay Ginebra wagi sa pivotal Game 5 ng PBA Philippine Cup Semifinal Series nila kontra Meralco Bolts.
At panibagong airline sa US, di na cargo kundi first class passengers ang trato sa mga aso. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng mga balita at impormasyon dito sa Frontline sa umaga. Pasok agad sa semifinals ng AVC Challenge Cup ang AlasPilipinas matapos lampasuhin ang Pool A. Pinakahuli nilang pinatumba ay ang Chinese Taipei na pinataob nila sa loob lamang ng straight sets, 25-13, 25-21 at 25-18.
Around the decade, when you look at them, the kind of connection that they have built. But I guess, with Gian De Guzman's stint also awarded locally the collegiate ranks, but also showing off her block prowess here in
Kasunod ng panalo, natapos ang pool play na may 4-0 win-loss record ang Alas Pilipinas. Top scorer si Eya Laure matapos magtala ng 15 puntos. Sunod nila mga kalaban ang second seed ng Pool B na Kazakhstan sa Martes alas 4 ng hapon.
just taking that talent here in the international.
Isang panalo na lang ang kailangan ng Barangay Ginebra Gin Kings para makaabante sa finals ng PBA Philippine Cup. Tinalo nila ang Meralco Bolts sa Game 5, 89-84 para makalamang sa serye 3-2. Nagpakawala ng crucial na 7-2 run ang Ginebra sa bandang dulo na siyang nagpapanalo sa kanila. May tsansa ang barangay na ilaglag ang Meralco sa Game 6 sa Miyerkules sa Smart Araneta Coliseum. Samantala, hinihintay sila ng San Miguel Beermen na pasok na sa finals ng conference. Nilampaso nila ang Rain or Shine Elasto Painters tungo sa 4-game sweep. Ito ang ika-45 beses na nakapasok sa PBA Finals ang San Miguel.
Lumipad na ang isang kakaibang airline na dahil may partikular na target ito na klase ng mga pasahero.
Ah, eto na. Ang dami nga naman kasi ngayon, di na lang basta-basta pet ang turing sa mga alagang aso, kundi parang anak na nila.
Ako, anak ko, ako mismo si Booker, anak ko yun eh.
Yes.
Kaya ang airline na ito, pang VIP o very important pops mga kapatid, ang treatment nila sa mga aso.
Priority ng Bark Air na mabigyan ng first class travel experience ang mga fur baby. Kaya naman, nag-uumapaw sa toys at treats ang flight. <laughs> Mayroon din daw silang onboard spa at sariling menu para sa mga aso.
These dogs are our children. They're part of our family. So I
Sabi nga ng may-ari ng airline, binuo niya ang kumpanya para sa kanyang alagang Great Dane na si Hugo. Kadalasan daw kasing sa cargo hold pinasasakay ang mga aso at mahirap makahanap ng airline na itatrato siya bilang pasahero.
Sa ngayon, umaabot sa $8,000 o higit 400,000 piso ang pasahe para sa international flights nito.
Wow.
Pero gusto raw ng Bark Air na gawing mas abot kaya ang pamasahe para mas ma-enjoy naman ng milyon-milyong mga pamilya sa US ang pag-travel kasama ang kanilang mga fur babies.
Yun lang. May ganun ka pa
Wow, medyo
Mabigat
karaming,
pricey, oo.
talaga. Oo, mabigat.
Eh kasi may spa experience, meron silang sariling set ng mga pagkain.
oo, medyo pricey. At saka sana pag ganun, kasi minsan na-try mo na ba ibiyahe yung pet mo?
Hindi pa.
Grabe yung mga ano, kailangan na requirements eh.
Rules.
So sana pag ganun, mas madali din yung ano, pagproseso, no?
Oo. Although di ba minsan may mga proseso din halimbawa kapag yung pet mo ay yung nag-a-assist talaga sa'yo pag may special needs ka.
Yes, oo.
Ayan.
So, pag-iipunan ko yan, no? Pwede akong humira muna sa inyo, tapos pag-isipan natin
Pero napakaganda. <laughs>
Ah, wag ka kaya munang bumiyahe.
kung <laughs> pwede, Roro.
<laughs> Roro na lang yan.
Roro na lang.
At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.